Magandang gabi mga masters. Bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out sa tatlo kong Sec Masters at Emperor na nag-join sa ating membership na sila Ambi Ende, Jubiner Lumag at kay John Mark. Dahil sila ay nag-join sa membership, maaari nilang mapakinggan ng advance ang kwento ni Darryl na naka-upload sa ating YouTube channel. Kaya sa mga gustong maging advance din ng pakikinig, mag-join na kayo sa ating membership mga master. Tulad nilang tatlo. Maraming salamat mga master.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata, sa pagdating ng limang mga fairy. Ang lahat ng tao ay halos hindi makapagsalita dahil sa pagkagulat sa tinataglay na kagandahan ng mga ito, lalo na sa reyna ng mga fairy na si Irene. Nang makarating na sa gate ng Imperyo ng Westrington ang limang fairy kasakasama ang kanilang hukbo. Ito ay tumigil, at si General John ay mabilis na tumungo sa lahi ng mga fairy. Laking gulat niya nang makita niya ang mga ito, na kahit mga kasundaluhan nito ay nagtataglay ng sobrang kagandahan. At si General John ay nagsalita, "Mga mahal na prinsesa at mahal na reyna, maligayang pagdating sa Imperyo ng Westrington. Kinagagalak ko na makita ang limang kababaihan sa lahi ng mga fairy ngayon sa aming imperyo." Sabi ni General John. Nang marinig ng mga fairy ang sinabi ni General John, ang apat ay ngumiti lamang. At si Irene ay nagsalita at sinabi, "Kinagagalak din namin na makarating sa seremonya ng inyong imperyo. Lubos kaming nagpapasalamat sa pinaabot nyo sa amin ng isang imbitasyon." Sabi ni Irene nang nakangiti ang reyna ng mga fairy. Nang marinig at makita ni General John ang ngiti ni Irene, ito ay halos manigas sa kanyang kinatatayuan. Napatulala saglit si General John, halos hindi makapagsalita. At siya ay bumulong sa kanyang sarili. Ganito pala ang kagandahan na tinataglay ng lahi ng mga fairy. Sa tagal ng panahon, ngayon ko lang sila nakita. Nakakabighani ang kanilang kagandahan lalo na ang kanilang reyna. Ang mga ito ay nagtataglay ng sobrang kagandahan at ang kanilang spiritual na lakas ay nakakamangha din.
At ang kanilang pag-uugali ay ibang-iba sa lahat, na kahit mga prinsesa at reyna sila, ang kanilang pag-uugali ay sobrang bait. Sabi ni General John sa kanyang sarili habang ito ay nakatulala sa magandang mukha ni Irene. Nang mapansin ni Irene ang hindi pag-imak at hindi paggalaw ni General John, si Irene ay nagsalita, "Kung hindi ako nagkakamali, isa ka sa general ng hukbo ng Westrington. Tama ba ako?" Sabi ni Irene. At ang mga tao sa labas ng imperyo ng Westrington ay labis pa rin ang pagtingin sa mga fairy. At ang mga bulungan ay naririnig ng lahat. Totoo pala talaga ang sabi-sabi, na ang reyna ng mga fairy ay bata pa. Ang kanyang kagandahan ay nangingibabaw sa lahat. Kung titignan mo siya ng mabuti, dahan-dahan kang masisilaw sa tinataglay niyang sobrang kagandahan. At balita ko ang reyna ng mga fairy ay isa sa mga asawa ng sect master ng Elysium Gate dati na si Daryl. Ang swerte talaga ni Daryl sa kanyang mga naging asawa, lalo na sa reyna na ito na nagmula sa lahi ng mga fairy. Sabi ng mga tao, naririnig ito ng apat na prinsesa ng mga fairy lalo na si Irene. Halos mamula ang mukha ng mga ito. Ngunit si Irene ay masyadong kalmado lang na para bang walang naririnig. At maya-maya, nang marinig ni General John ang sinabi ni Irene ito ay nagsalita at kumamo ng ulot at sinabi, "Nako, paumanhin mga mahal na prinsesa at mahal na reyna. Kung hindi ako nakapagpakilala sa inyo. Tama kayo, ako si General John ng Westrington. Maaari na kayong tumuloy sa loob. Nag-aantay na ang ibang panauhin pangdangal sa inyong pagdating." Sabi ni General John. At nang marinig ito ng apat na prinsesa sila ay napangiti at bumulong. Medyo iba ang isang general na ito. Nakakatuwa siya, sabi ng mga kapatid ni Irene na nakakatanda sa kanya. Naririnig ni General John ang sinasabi ng mga prinsesa ng fairy. At si General John ay simpleng napakamot ng ulo. At si Irene ay dahan-dahan niya pinalakad ang kanyang kabayo papasok sa imperyo ng Westrington. At sumunod ang mga prinsesa at mga kasundaluhan nito. Nang makapasok na ang lahi ng mga fairy, ang apat na prinsesa ay dahan-dahan ay nalalayan ng mga kasundaluhan ng Westrington bumaba ng mga kabayo. At si General John ay inaalalayan si Irene. Nang makita ng mga tao na nasa loob ng imperyo ang figure ng limang fairy, sila ay naghiyawan. Sila ay lubos na namangha sa kagandahan ng mga ito, na kahit mga kababaihan ay lubos na humahanga sa mga ito. Naririnig nila Zubaji ang hiyawan sa taas. At si Zubaji ay nagsalita. Dumating na ang lahi ng mga fairy, mahal kong asawa. Ang isa sa pamilya ni kapatid Daryl. Baka pwede akong tumingin sa kanila upang batiin at makapagbigay galang ako sa kanilang lahi. Sabi ni Zubaji. Nang marinig ito ni Ganggang, ito ay hindi umimik, habang inaantay ang pag-akyat ng reyna at mga prinsesa ng lahing fairy. At si Zubaji ay halos maiyak sa mga oras na ito.
At hinawakan ang kamay ni Gonggang at si Zhu Bajie ay nagsalita. Nauunawaan ko ang hindi mo pag-imak. Mananatili na lang ako na nakatingin sa iyo. Sabi ni Zhu Bajie. Nang marinig ito ni Gonggang siya ay nagsalita. Magpakabait ka kasi, lalo na kasama mo ako ngayon. Kung ayaw mo walang mangyari sa iyo. Total ang mga fairy na ito ang kanilang reyna ay isa sa mga asawa ni Darryl. Hahayaan ko na makausap mo sila. At tandaan mo pag may ginawa at sinabi ka na naman hindi ko magustuhan. Hindi lang mga mata ang aalisin ko sa iyo. Pati na ang dila mo. Sabi ni Gonggang. Nang marinig ito ni Zhu Bajie siya ay ngumiti ng para isang bata habang nagpapasalamat kay Gonggang. Salamat aking mahal na mahal na asawa. At samantala sa baba ng stage, si General John ay nagsalita at sinabi, mga prinsesa at mahal na reyna, maaari na kayong magtungo sa taas ng stage upang makaupo na kayo sa inyong pwesto, habang hinahantay pa ang ibang panauhin pangdangal ng aming imperyo. Halika na kayo, sabi ni General John ng may paggalang. Dahan-dahan umaakyat ang mga ito. Nakikita ni Zhu Bajie ang kagandahan ni Irene at ang apat na fairy. At si Zhu Bajie ay nagmumura sa kanyang isip. Dam ang mga prinsesa at reyna ng mga fairy ay lubos na napakaganda. Na kahit may kagandahan ang aking asawa, kung aking ikukumpara ay walang-wala ang aking asawa sa kanila. Napakaswerte ni Brother Darryl na may ganitong siyang kagandang asawa tulad sa reyna ng mga fairy. Sabi ni Zhu Bajie, habang nakatingin sa pag-akyat ng mga ito. At nang makaakyat na sila, si Irene ay nakita sila Zhu Bajie at Gonggang. Tuldok. Ito ay naglakad sa harapan nila Gonggang at Zhu Bajie. At si Irene ay bumati. Mahal na Empress Gonggang at Emperor Zhu Bajie. Kinagagalak ko na makita ko kayong muli. Sabi ni Irene at ang mga kapatid ni Irene na apat na prinsesa ay ngumiti at sinabi. Kinagagalak namin kayong makita Empress at Emperor ng North Mona. At sila Zhu Bajie at Gonggang ay tumayo sa kanilang pagkakaupo. Si Gonggang ay lumapit kay Irene at yamakap at sinabi, kinagagalak ko din na makita ang reyna ng mga fairy at ang mga prinsesa, sabi ni Gonggang. At si Zhu Bajie ay dahan-dahan kinuha ang kamay ni Irene at ito ay humalik sa kamay ni Irene. At sinabi, mahal na Reyna Irene, lubos akong nagagalak na ikaw at kasakasama mo ang apat na prinsesa ng inyong lahing fairy, na makita ko kayong lima sa seremonya na ito. Kay tagal ng panahon ang lumipas, ngunit ang inyong kagandahan ay wala pa rin kupas. Sabi ni Zhu Bajie, at dahan-dahan niya binitiwan ang kamay ni Irene. Lalapit pa sana si Zhu Bajie sa mga prinsesa upang halikan ang mga kamay nito. Mabilis na hinawakan ni Gonggang ang damit nito ng palihim. Nang maramdaman ni Zhu Bajie ang paghawak ni Gonggang sa kanyang damit, ito ay ngumiti na lamang sa mga prinsesa ng mga fairy. Nang marinig ni Irene ang sinabi ni Zhu Bajie siya ay nagsalita.
Tama ka nga, Emperor Zo. Sa panahon na lumipas ngayon lang ulit tayo nabigyan ng pagkakataon upang magkita-kita ulit. Hindi namin inaasahan na kasama ang aming lahi na bibigyan ng imbitasyon ng Westrington. Kaya ngayon nandito kami, at tayo ay nagkita-kita. Sabi ni Irene nang nakangiti. At si Irene ay nagsalita. Mahaba pa ang oras, mahal na Emperor Zo at mahal na Empress Ganggang. Pagkatapos ng seremonya na ito, tayo magkwentuhan. Ngunit ngayon nais muna namin puntahan ang iba pang dumalo sa seremonya na ito upang batiin. Sabi ni Irene na nakangiti ng may paggalang kila Zubaji at Ganggang. Nang marinig ito nila Ganggang at Zubaji, si Ganggang ay ngumiti. At si Zubaji ay nagsalita at sinabi, tama ka nga mahal na reyna. Nakakatiyak ako na makakapagkwentuhan tayo pagtapos ng seremonya na ito. Sabi ni Zubaji. Nang marinig ito ni Irene, siya ay ngumiti at naglakad patungo sa kinauupuan ni Sect Master Marvin ng Assassin Sect. Nang makita nila Sect Master Marvin at ang babaeng kasakasama niya na nakasuot ng maskara, napatungo sa kanila si Irene at ang apat na prinsesa ng lahing fairy. Agad-agad silang tumayo, at nang makarating na sila Irene sa tapat nila Sect Master Marvin, si Sect Master Marvin ay yumuko at sinabi, mahal na reyna ng mga fairy, kinatutuwa ko na makita kayo sa araw na ito. At nang makita at marinig ang sinabi ni Sect Master Marvin ni Irene, ito ay nagsalita at sinabi, maaari mo nang alisin ang inyong pagkakayuko. Masyado kayong magalang. Kinagagalak ko din na makita ang magiting na Sect Master ng Assassin Sect. Sana ang inyong sekta at ang aking lahing fairy ay maging magkaibigan sa hinaharap. Sabi ni Irene nang nakangiti. Nang marinig ito ni Sect Master Marvin, ito ay ngumiti at sinabi, lubos kong ikakasaya kasakasama ang aking sekta na maging kaibigan ang lahi ng mga fairy. Sabi ni Sect Master Marvin. At si Irene ay ngumiti. At sinabi, maaari natin mapag-usapan ang bagay na iyon sa mga susunod na araw. Ngunit sa ngayon, nais muna namin kayo iwan upang puntahan namin ang Empress ng New World na isa sa tinuturing kong pamilya, sabi ni Irene. At ito ay naglakad na patungo kay Yvette. Maya-maya, nang makarating na sila Irene at ang apat na prinsesa ng mga fairy, si Irene ay halos lumuha. Nang makita si Yvette, Yvette, sabi ni Irene, nawala ang pagkamahinhin nito at si Yvette ay ganun din. Ito ay umalis sa kanyang pagkakaupo. At ang dalawa ay nagyakapan. At si Yvette ay nagsalita habang nakayakap kay Irene. Kamusta ka na? Humihingi kami ng paumanhin kung hindi kami nakakadalaw sa inyo kaharian. Nung sila Daryl, kapatid Dax at kapatid Chester ay nakuha ng mga kasundaluhan ng lahing demon. Masyado kaming naging abala para palakasin ang aming hukbo, upang pagdumating ang panahon na kaya natin iligtas sila sa kamay ng mga lahing demonyo.
Ay magagawa natin iyon. Lubos ako humihingi ng paumanhin, Irene. Sabi ni Yvette sa malungkot na tono. Oo, matapos mapasakami ng mga lahing demon sila Dax, Chester at Debra, at nang mawala si Darryl. Hindi na nagkaroon pa ng oras sila Yvette at Irene upang magkita. Hindi nila mabisita ang bawat kaharian nila dahil sa kanilang pagiging abala sa pagpapalakas ng kanilang mga hukbo. Lalo na ang kanilang mga sariling spiritual na tinataglay. At si Irene ngayon ay lumuluha sa pagkakayakap nito kay Yvette. At ito ay nagsalita at sinabi, "Nauunawaan ko, Yvette, lahat naman tayo ay naging abala dahil sa nangyari na iyon. Nais natin mailigtas ang ating pamilya sa kamay ng mga lahing demonyo. Kaya mas pinalakas pa natin ang ating kasundaluhan at ang ating tinataglay na spiritual na lakas. Wala din akong ginawa, kung hindi maglinang ng aking spiritual, upang ito ay aking mapalakas pa. At ngayon, dumating na ang araw na tayo ay muling nagkita. Kasakasama sila Emperor Zhu Bajie at Empress Ganggang, na magkwentuhan pagkatapos ng seremonya na ito," sabi ni Irene at ang dalawa ay bumitaw sa kanilang pagkakayakap. At maya-maya si Irene ay may hinahanap.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!